Hello guys, welcome to my vlog. Guys, dadalawa lang kami guys, oh, naiwan sa office. Hi ka naman din dyan.
Hi!
<laughs> Tahimik. Tahimik. Ayan guys, oh, dalawa lang kami. Wala yung iba. Ayan. Nag-inventory kasi yung iba. Ayan, guys. Sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kumusta na kayo dyan? Yan guys, oh. Dalawa lang kami. Dalawa lang kami dito. Trabaho muna guys. Lagay ko muna kayo dyan.
Hello? Yes po. Ay, saan? Wait lang, Mama. Saan po sila?
Hello, good afternoon po.
Hello po, magandang hapon po. Si Ma'am Nina po ito?
Yes po, speaking po.
Verification lang po sa immigration status po.
Yes.
Sir Generoso de la Fuente.
Yes po.
Saan po po sa sir?
Yes po, ma'am. Dito po siya nagtatrabaho po.
Gano'n na po siya katagal po sa trabaho po, ma'am?
Mga ano na po siya, ma'am, 2 years.
Yes. Pero sir po ay regular na rin po?
Yes po, regular na po siya.
Sige po, ako po na rin po. Itong isang payslip po ni sir ay hand payment po?
Alin po?
Yung cut off po ng payslip po ni sir, saka hand payment lang po.
Yung payslip po niya?
Opo, yung 26 to 30 yata po.
July, ano po.
Ah, ganun po.
Bakit po kayo, opo, bakit po kayo hindi na po, nakalagay sa paper po?
Ay, baka yung mga dati pa pong ano po yan na ano siguro, yung sa payslip.
Opo. Yung, hindi po, ito, yung isa po kasi cut off ni sir ay, ano po, tawag dito, print out po. Tapos ito pong sumunod na cut off po is, ano po, sa paper na lang po nakasulat.
Ah, nakasulat lang po ba? Pwede naman po siguro yan, ma'am, palitan na lang po.
At makaka-request naman po si sir ng isa pa ulit na payslip niya dito.
Yes po.
Okay, sige po ma'am. Bali tama po ba kayo po ang sa HR po dito sa construction site?
Yes po, ma'am. Yes po.
Kaya. Sige po. Mga po, yun lamang po ma'am. Maraming salamat po. Thank you po.
Ah, sige po. Thank you po. Ah, kasi yung ano daw, yung unang payslip daw ni Kuya Hiner nakaprint, tapos yung isa daw nakasulat kamay lang.
Ano daw yun, te? Sino?
<laughs> Sabi ko baka mga dati, hindi ko alam kung anong sasagot ko. Oh. <laughs> Nakasulat kamay lang daw.
Ba't ano bang in-applyan ni Kuya Hener?
Hindi, nag-ano siya, nag-a-apply, kukuha ng motor. Kaya tumawag dito kung totoo talaga dito siya nagtatrabaho, kung regular na siya dito.
Ah. Ah.
Eh, nakasulat kamay lang daw yung ano.
<laughs> Hindi pwede yun, hindi tatanggap.
Baka ginawa-gawa lang nila.
Hindi tatanggapin yun.
Sabi ko, kaya sinabi ko, ma'am, pwede naman pong ano, pagawaan. Sabi ko, ulitin na lang.
Oo, ulitin na lang.
Dahil hindi ko pa alam kung ano yung sasagot ko doon. Nakaano lang daw kasi, sulat kamay. Hindi pwede yun, di ba? Pag mga ano.
Oo, hindi tatanggapin.
Kaya nga eh. Ba't kasi nakasulat kamay yung ano ni Kuya Hiner? Inano niya doon. Sa ano yon yung kinukuha ng motor yata yon?
Kukuha siya.
Siguro service niya. Di ba? Wala nga, yung service nga niya ano.
Oo, sira nga pala.
Mm. Kaya pala. Kaya siguro hindi siya inaano kasi nakaano lang. Sulat kamay. Ay, ganun po ba? Sabi ko baka mga dati pa. Sabi ko hindi ko alam kung anong sasabihin ko eh.